Mapagpalang umaga, mga kaprobinsya. Gusto ko lang ibahagi ang sinabi sa aklat ng Mateo Kapitulo sais versikulo twenty-six, "Tingnan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila naghahasik, ni gumagapas, ni nag-iipon sa mga banggan, ngunit pinakakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba lalo kayong higit na mahalaga kaysa sa kanila?" Minsan sa buhay natin, puno tayo ng alalahanin na umaabot sa punto na punong-puno na tayo ng stress, mga pangit na kaisipan patungkol sa relasyon, pinansyal, trabaho at negosyo. Pero sabi sa talata na ito, kung ang mga ibon sa himpapawid ay pinapakain ng Panginoon, gaano pa tayo? Tunay higit ang paibig niya sa atin. Higit sa bawat nilikha niya sa mundo, manampalataya, manalangin at ikay kanyang pakikinggan. God bless.